Malaking transaksyon ang naisara ni Tanggol, ngunit sisirain naman ito ni Roberto. Kahit binalaan itong si Roberto sa kanyang ama na huwag ituloy ang masamang pinaplano laban sa nasabing transaksyon dahil alam na niya kung ano ang kahinatnan nito. At dahil sa kagustuhan ni Roberto na sapawan ang paghari ni Ramon sa buong Maynila, itutuloy pa rin ni Roberto ang kanyang gagawin. Ngunit sa kanyang ginagawa, ang siyang maging dahilan para tuluyan ng masira ang kanyang pangalan na iningat-ingatan. At higit sa lahat, mawawala sa kanila ang kanilang posisyon. Planchado na ang nasabing transaksyon nila ni Tanggol at ni Mr. Kwon. Ngunit agad naman itong ipinarating ni Tanggol sa kanyang mga kaibigan. Balak ni Tanggol na tambangan ang mga dayuhan na ito. Sa kabilang banda, malihim na nagbigay ng impormasyon itong si Roberto sa ibang parak. Piyansa naman ang mag-amang Roberto at Miguelito na ang kanilang plano laban sa nasabing transaksyon ni Ramon ay magtatagumpay ito at sila ang makikinabang sa mga droga. Ngunit bago pa mangyari ang nasabing transaksyon ni Ramon, may duda na itong si Ramon na may mali umano sa desisyon ni Roberto dahil bigla na lang nagbago ang isip nito at pumayag ito na protektahan ang kanyang transaksyon. Dahil sa pangungumbinsi ni Julio, ipinagpatuloy ni Ramon ang transaksyon dahil may tiwala siya sa kanyang ama at sa pagkakaibigan nila ni Gustavo. Gustong masaksihan ni Roberto at makasiguro na ang mga tauhan niyang parak magtagumpay ang mga ito sa pagkuha ng mga droga. Samantalang nakahanda na rin ang mga kaibigan ni Tanggol at sumama na itong si Divina sa laban na ito. Kinakalaban ngayon ni Roberto at Miguelito itong si Tanggol. Dito na nila masusubukan kung gaano kabangis ang mag-ama. Antabayanan po niyo ang susunod kong update. Maraming salamat po.